Hello?
Ate, ate, birthday na ni Sir sa linggo.
O tapos?
Ate, ikaw bahala sa handa ng pamangkin mo, please.
Ba't ako? Ako ba magulang niyan? Sana ba yung magaling mong asawa?
Ate naman, medyo kapos kami ngayon eh. Kawawa naman yung bata kung walang handa.
Eh ako, hindi ba kawawa? Trabaho ako ng trabaho dito sa abroad, napupunta naman lahat sa inyo. Pati ba naman yung pang-birthday ng bata sa akin pa?
Ate naman, minsan lang maghahanda yung bata sa isang taon. Matitiis mo pa yung pamangkin mo na walang handa?
Palibhasa kasi, akala nyo namumulot lang ng pera dito sa abroad.
Ate, naglalambing lang eh. Manghihingi ba kami sa'yo kung meron? Ikaw naman.
O siya, sige na. May magagawa ba ako?
Thank you, ate. Kailan ka magpapadala?
Mamaya, pag may oras ako. Sige, sige kasi may trabaho pa ako. Wala man lang reply. Ay nako, mga taong to. Pag napapadalhan, hindi mo na mahagilap. Hindi man lang makareply. Sabihin mo, nagkaroon ka lang, nag-abroad ka lang, lumaki na tingin mo sa sarili mo. You're not doing good your job. Madam, sorry, madam. Simple work, can't do very well. It's an accident. It's not my intention to broke it. Khalas, I will cut this to your salary. Hello? Hello? Ate, ate, si Jeff to. Oh, Jeff. May kinuha pala kaming condo sa Cavite. Hulugan. Ikaw magbayad sa buwanan, ha? Jeff, bakit ako na naman? Binibigyan ko na nga kayo ng pera buwan-buwan. Ako pa oobligahin niyo dyan sa condo na yan? Eh, sa inyo naman yan. Kaya nga kayo nag-asawa, di ba? Pati ba naman sa pag-aasawa, pasan-pasan ko pa kayo? Ang dami mo namang sinabi.
Si Bel kahapon, birthday ng anak niya, pinadalhan mo. Tapos ako, eto lang, hindi mo man lang mapagbigyan?
Jeff, magbibigay ako para sa inyo. Pero hindi ko obligasyong bayaran yung condo na yan buwan-buwan. Matuto naman kayong tumayo sa mga sarili niyong mga paa. Dahil pagod na din ako. Napapagod din ako.
Ang sabihin mo, nagkaroon ka lang, nag-abroad ka lang, lumaki na tingin mo sa sarili mo. Makasarili ka, madamot ka. Magkalimutan na lang tayo. Dalhin mo yung pera mo sa hukay mo. Madamot!
Naman, Jeff! Jeff!